So, um, quite a number of steps, no, na kailangan nating maalala para makaiwas sa sakit na pertussis or whooping cough. Unang-una yung bakuna, and uh, hindi lamang ito para sa sanggol, kung hindi sa lahat ng age groups.
Mhm.
I think na i-flash kanina yung reminder na nanggaling sa aming society, Pediatric Infectious Disease, no?
Yes.
So nakikita nyo, may mga bata, may sanggol, may teenager, may buntis. Actually, kasama pa rin ang adult, no? Lahat tayo may angkop na bakuna laban sa pertussis. At dahil kumakalat ito ngayon, mainam din na magpa, magkaroon ng prevention.
Mhm.
Pangalawa, kahit bakunado tayo, hindi one hundred percent ang proteksyon ng bakuna. Yan din naman ang experience natin sa COVID, di ba?
Yes.
Nakakatulong makaiwas, nakakabawas sa tindi, pero hindi one hundred percent all the time.
Yes.
So dapat yung mga may sintomas, no, uh, na medyo matagal-tagal na yung ubo, at lalo na, no, sa sobrang tindi ng ubo, eh, meron kang uh, whoop na tinatawag, yung parang hinihigop mo na halos yung hangin para makabawi, or nasuka ka na sa kakaubo.
Yeah.
Typically, those are symptoms associated with pertussis. Kailangan talaga magpatingin.
Yeah.
Dapat yung mga sanggol na under six months, na, uh, six weeks rather, na hindi pa pwedeng bakunahan, um, tayo ang kanilang proteksyon, no? So kung bubuntis tayo, yes, we are the cocoon or tayo ang wall of protection sa paligid nila.
Let's not infect them. Oo.
So dapat, no, kung meron tayong nararamdaman or tayo nagbubuntis, pwede magpabakuna, pwede magpagamot.